Magandang magandang gabi sa inyo mga bossing. At tayo nandito sa Talaan. At tayo napadaan-daan din eh at makapag-video at ari nga pala ang ating makasama. At ayan po ang ating mga followers at nakilala tayo. Ayan po mga bossing. Yan o sila. At salamat sa inyo mga boss. At pagdating na pagdating ko, kayo agad ang sumalubong at bumati sa inyo mga boss. Ayun po, napakaganda, napakasulit po ang sayawan dito at may, may bula pong naglilipadan at pwede na pala din maglaba. Ay kita ninyo si ate. At ari naman po ang kaganapan dito sa Barangay Talaan, Ilaya. Ayan po, sobrang ganda, sobrang saya po nilang sumasayaw habang may tumatalsik sa taas na nabula po at tayo hindi naman makapunta sa gitna dahil nga tayo mababasa gawa ng bula. At pagpasok natin mga bossing, may nakakilala na naman sa atin na tropa, mga solid followers natin. Nga po pala sila mga boss. At shout out po doon sa mga bata, tuwan-tuwa po silang maglaro ng ng bula po. Ayan po sila oh. Hanggang hanggang pagpasok natin mga boss, may nakakilala pa rin sa atin sila bossing, tiga Talaan. At yung iba hindi. Maraming maraming salamat.
Halo sa amin, no?
Shout out nga po pala sa mga nakakakilala sa akin dyan sa Talaan, sa Misayawan po. Ayan po yung sila rin batang aray, nagtatampisaw sa bula, basang-basa na yan mga boss. Kitang kita naman ninyo, pati si kuya nagsuswimming. Ayan po, ginawa pong dagat yung bula. At shout out nga po pala kay Kuya Mario, yung naglalangoy dun sa bula. Sa sobrang tuwa, pubali, balintong, balintong, balintong din, balintong doon. Ayan nga po pala si Kuya Mario, lasing na lasing.
Aba, ang batang aray, parang nasa tubig nagsuswimming lang.